It's first time na nag-ulan na nandito na ako sa Korea. Oh, ang lakas!
Pupunta pala kami today ng Foreign Immigration Office kasi magpapa-enroll ulit ako ng Korean language.
응, 응.
Nge, ang sikip.
Lakas ng ulan.
Iikot mo muna, Yubo. Yan.
It's raining men. Hallelujah, it's raining men.
Grabe, ang lakas ng ulan. Ngayon lang talaga umulan. 2 weeks na ako dito sa Korea. Buti naman, at least medyo lumamig yung panahon.
What?
준비 좀 많이 하신 것 같아요. 윗부분이라도 난 괜찮을 것 같은데.
아, 그럼요. 담아야죠. 담아서 다시 한번 끓이면 되지.
근데 뭐 싱크대 이제 네.
않는 방법을 알려주시네요.
Suklay-suklayin natin yung buhok natin kasi hindi ako nag-blower ng buhok.
It's raining.
Kasi di ba mainit, tapos mag-blower ka pa ng buhok. Yan.
힘도
Malapit lang naman yung Foreign Immigration Office. Kaya lang, pag nilakad, medyo malayo-layo din.
수육까지 신선하고 가격 좋고 다양하니까.
Yan. Mga 4 na kanto galing dun sa highway, tapos paliko na. Yan. Dire-diretso lang. Tinatandaan ko yung lugar kasi kung taglamig na, pwede mo nang tiyagaang lakarin.
바쁜 일상 속에서도 우리 가족의 건강과 안락함을 생각하는 당신.
Kasi 'di ba parang exercise na din. Turuan pala ako ng asawa kong sumakay ng bus.
조심, 손은 이렇게 해야 돼.
Huh?
어? 버스 stop, 손. 손 hand, hand.
Sabi niya, kumaway daw para mag-stop yung bus.
카드.
Pag akyat, itatap mo lang yung card mo sa tapping machine nila. Ayun, magkukusa nang magbawas ng bayad.
한 명 더요. 두 사람 하세요. 에? 미리 두 사람 하면 돼요.
Ang binayaran pala namin bawat isa is 1,200 won.
해주세요. 아, 뭐.
So, mga 40 plus sa atin.
오케이, 버스 카드 이걸로 하면 돼. 어? 오케이?
네.
Sa sakay namin to guys, nag-e-enjoy pa kami kasi nga exciting.
What?
버스.
Na-amaze pa ako kasi bago sa paningin ko yung lugar. Siyempre, excited pa ma-experience mag-bus, patingin-tingin. Nakita ko nga may malapit din pala na Daiso na pwedeng lakarin kaysa dun sa unang pinuntahan namin. Ibang way na naman kasi to, kaya medyo excited akong makakita ng ibang places dito sa Pohang. Ayan, nakita nyo yan? Nagtaka na yung asawa ko kasi parang ang layo na sa Foreign Immigration Office yung pinuntahan namin. Yan, no, malapit na kami sa bundok.
Tapos na dumating sa punto na kami na lang yung naiwan sa bus, nagsibabaan na silang lahat. Kaya ang ginawa ng bus driver, binaba kami dito before siya sa pinaka-last na station. Alam ko ito na yung last eh, kasi nakapark na yung mga bus dun sa unahan.
조셀은 여기 가야 돼, 여기. 여기. 어?
예.
여기.
Ang totoo guys, naligaw kami.
오천읍 행정복지센터.
Ibang way ng bus. Although tama yung number, kaya lang ibang way yung napuntahan namin.
오천읍
Dapat dun kami sa kabila nag-abang. Kaya napalayo kami lalo.
행정복지센터.
Yan. So first, sakay namin ng bus, mali na agad.
조셀 목적지. 스테이.
Ito lang yung river na walang tubig.
네, 비가 너무 많.
Sumakay na kami pabalik doon para makababa kami doon sa bus stop na malapit doon sa Foreign Immigration Office, doon sa school ko. Kahit saan ka magpunta, ang dami talagang matataas na mga buildings. Lahat yan guys, mga apartment yan lahat. Feeling ko sumasakay ako ng train. Ganun yung feeling ko. Tapos ang bilis pa ng bus. Alam niyo ba guys na yung bus dito hindi madalas punuan? Minsan 5 lang kami nakasakay, tapos bababa na naman, may sasakay ulit. Kaya komportable talagang sumakay ng bus. Eto na guys, dapat dito kami bababa sa station na to, I mean sa bus station na to, malapit sa Mart, halos sa harap lang ng Mart. Tapos konting lakad lang, tatawid, doon na yung foreign immigration. Eto na, dapat uuwi na kami sa bahay.
버스 맞지, 버스. 세부에 있을 때
Kaya lang, yung sinakyan na naman naming bus, sa ibang lugar na naman pupunta, sa mas malayo.
Paabot-abot yung ano yung terminal. Last stop terminal. Tingin ko doon dapat talaga tayo sa kabila eh. Kasi malayo na to. <laughs> Asa naman to inikot, Yobo? Malayo naman ito, Yobo. <laughs> Yobo, traffic eh. Manong traffic. Yobo, Gyeongju?
<laughs> Ay, Diyos ko yun.
Sa totoo lang guys, ang layo na talaga ng narating namin. As in, parang narating na rin nga namin yung pinagtrabahuan niya.
Ew. Ulgol. Smile. Smile. Smile.
Tanawa ra ang nawong guys, oh. Guys, mahigit isang oras na kaming nakaupo niyan. Hindi pa rin kami bumababa. <laughs> Ayaw niya rin bumaba. Nagpatuyang lang yun miglingkod sa bus. 1,200 lamang gibayad niya. Layo na kay mig naabtan gyud. Ay, ambot na lang gyud namong duha oy. Nganong inain-ani mi kay akong bana dire dili pa day siya sanay magsakay og bus. Kay permente lang siya nagasakyanan, mao day nang dili pud siya kayo eksperto sa pagsakay-sakay og bus, mao na. Ay, malingaw gyud ko sa among experience oy. Naabtan na lang mi gabi eh. Nakauli gud mi alas 8 na mahigit mo na lang ni among gikaon kay gutom na kaayo. Bot na lang gyud.
Tingnan mo guys, mayroong bed na tinapon. Oh, ang ganda pa <laughs> naman tingnan, sabi ko. <laughs> Ay, tuyangin namin ng asawa ko to eh. Ang ganda pa oh, tinapon lang. Ang ganda pa. Wah, ginabi na kami ng uwi.
Ug mao ni among bus experience sa Korea guys.